Magandang araw po mga kasundo. Bago ko po simulan ang ating kwento, ay may natutunan po akong matandang kasabihan. Ang kasabihan po ay, ang mag-subscribe, like at comment ay suswertihin ngayon. At ang hindi mag-skip ng mga ads ay mas lalong suswertihin. Simulan na po natin ang ating kwento. Magandang araw, Kuya Barry. Ako si Peng at mayroon akong matalik na kaibigan na si Betong. Kasundong-kasundo ko siya, ngunit hindi pa niya ako nadadala sa kanila. Pero ayos lang. Okay lang naman sa akin dahil di naman iyon malaking bagay. Nang mga panahong iyon, talamak ang balita sa aming baryo ang paggala ng aswang tuwing sasapit ang alas nuwebe ng gabi. Pagsapit ng umaga kasi, kalat-kalat sa buong paligid ang patay na mga hayop. Kahit kalabaw ay hindi nakakaligtas dito. Nakakapagtaka na kapag kinikwento ko iyon kay Betong ay hindi ako nito pinapansin at madalas nitong ibahin yung usapan. Pakiwari ko ay hindi ito naniniwala sa mga aswang. Kaya iniiwasan ko na lang makipag-usap sa kanya patungkol sa issue sa aming baryo. Isang gabi noon, naimbitahan kami sa isang inuman. Kaarawan kasi noong kasamahan namin sa pagsasaka noong araw na iyon. Kaya't naroroon kami, Kuya Barry. Likas na tahimik at seryosong tao talaga si Betong. Hindi rin ito nakikisali sa aming baso tuwing may inuman. Ang dinadahilan nito ay may sakit daw siya at ayaw niya kaming mahawa.
Ang pulutan namin noong gabing iyon ay isaw at saka sisig. Masarap sa sisig yung maraming kalamansi. Kaya nung bibili na yung katrabaho namin, sinabihan namin na padagdagan niya yung kalamansi. Nagulat naman kami nang kinontra ito ni Betong. Naku, wag na. Aasim lang yun eh. Hindi nasasarap. Pagmumungkahi ni Betong. Sumagot naman ang isa naming kasamahan at sinabing, Di bale Betong, bibili kita ng sarili mo. Kami na lamang ang magkakalamansi. Wika nito habang naglalakad na papalabas para bumili. Nagsilabasan na rin yung iba sa kubo ng katrabaho namin para bumili naman ng maiinom naming mga alak. Dalawa kami ni Betong sa loob ang naiwan. Naisipan kong biruin ito. Ikaw talaga, Betong? Napakatahimik mong tao ka. Di ka ngumingiti. Aswang ka, no? <laughs> Pabiro ko kay Betong na noon ay nakayuko na naman. Laking gulat ko nang inangat nito ang kanyang ulo at tumingin ng masama sa akin. Agad ko namang binawi ang sinabi ko at humingi ng pasensya kay Betong. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Hindi nagtagal, nagsidatingan na lahat, maging ang sisig. Inayos na namin yung mga pulutan para makapagsimula na. Ako na ang kumuha ng mga kalamansi para ilagay sa sisig. Hiniwa ko ang kalamansi at nang pigain ko yun, aksidenteng natalsikan sa braso si Betong. Nagsisigaw ito na parang lubos na nasasaktan. Laking gulat rin namin nang makita ang sugat nitong parang napaso kasi. Ayaw naming pagdudahan ng masama si Betong, kaya agad akong humingi ng pasensya dito. Nagalit ito sa akin at sinabing, "Ano ka ba? Kanina ka pa! Nananadya ka ba?" Sigaw nito sa akin.
Hindi, hindi tol. Hindi ko talaga sinasadya. Sorry pare, pasensya na tol. Paghingi ko ng tawad kay Betong. Agad kaming inawat ng mga katrabaho namin. Ayaw makipag-ayos ni Betong at napagdesisyonan na nitong umuwi na lang. Lubos akong nadismaya noon. Pag-alis ni Betong, tuloy pa rin kami. Ngunit hindi naming maiwasang pag-usapan yung nangyari kani-kanina lang. Hindi kumbinsido ang lahat dahil wala pa namang taong nagkaganoon ang balat dahil lamang sa talsik ng kalamansi. At unang beses na naging ganoon ang asal ni Betong. Dahil sa simpatya ng lahat, sinundan namin ng palihim si Betong sa bahay niya. Dahan-dahan kaming nagtago sa isang puno. Hindi ito kalayuan sa bahay nila. Maya-maya lang, lumabas si Betong sa kanyang bahay. Laking gulat namin nang tumuwad ito. Doon na kami naghinala at nag-abang pa ng ilang sandali. Doon namin nakita ang anyo ni Betong sa tulong ng kakaunting liwanag ng gasera. Naging nakakatakot na nilalang iyon at nakita naming dinidilaan niya ang sugat na kanina'y nakuha niya dahil sa katas ng kalamansi. Di rin nagtagal. Nagtatakbo iyon at nawala sa karimlan. Sakto naman dahil sa pagmamadali namin kanina, nakapagdala ako ng dalawang kalamansi. Dahilan para maisipan naming pasukin yung bahay niya at tignan ang kanyang ulam. Pinasok namin iyon at hinanap ang kaldero niya. Nakita namin ang isang kaserolang nilagang baboy na ulam niya. Pinigaan namin iyon ng kalamansi at kami ay nag-antay. Aalis na sana kami nang biglang umalingasaw ang napakasangsang na amoy sa kaserola. Pagsilip namin dito ay nakita namin itong bumubula.
Nangingitim at maya-maya pa'y naging tag-isang pares ng tenga iyon at apat na piraso ng daliri ng tao. Ito ay inuuod na. Masuka-suka kaming lumabas at nag-aya ng bumalik. Doon namin na nakumpirma na isang aswang si Betong. At nang matapos na ang araw na iyon, hindi na namin nakita si Betong dahil paniguradong nalaman na niya ang ginawa namin sa bahay niya. Simula nung mawala na si Betong, wala nang hayop na namamatay sa aming baryo. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Gumagalang, Peng.